Ayan mga boss, magandang gabi na naman ulit sa inyong lahat. Siyempre ako nagbabalik, si Motojack. Dito na naman tayo mga boss, pipila na naman ulit tayo dito sa LRT. Ay LRT, Ayala pala. Time check mga boss, alas 6 na. So ngayon, sitwasyon dito mga boss, Ayala, mga pasahero natin, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo mga boss kung gaano karami. Yan, kita nyo yan. Oh, grabe pasahero mga boss, oh. Dami. Oh, pila. So ayan yung mga pasahero namin mga boss papuntang Laguna. Hanggang dito pa yun sa kabila mga boss, hanggang doon, oh. Hanggang doon sa dulo, ang haba ng pila mga boss. Puno na naman to. Puno to si Block, si LUKBO, puno. Puno to mamaya mga boss. Sigurado. Yan, puno yan. 61 katao. Meron pa yan dito sa gitna. Yan, mga chance passenger. Full tank to mga boss. Ayan oh, gabi na. Nood tayo ng basketball. <laughs> Dahil pasahero mga boss oh. Grabe oh. Okay.